Hello guys! Ito pang ulam natin ngayon, sinigang na baboy. Pasintabi po sa mga hindi kumakain ito, mga guys, ha. For content only po. Ayan guys, luto na yung okra. Ilalagay na natin yung kangkong. Wala akong Chinese kangkong ngayon, guys. Hindi ako nakauwi ng Binangonan, kaya bumili lang ako ng kangkong. So ayan guys, pakukuluin ko lang siya. At pwede na tayong kumain. Ayan guys, dinagdagan natin ng Knorr Sinigang Mix with gabi. Bale, buntot ng baboy kasi yung niluluto ko. Kasi yan talaga yung pinakagusto kong sinigang. Yung part ng buntot ng baboy. Tapos yan nga guys, labanos tsaka okra lang at kangkong. Okay na yan guys. Thank you for watching guys. Kain na tayo. Guys, kain na tayo. Ito talaga yung kinukuha kong part guys, oh. Yung buntot talaga. Tsaka yung connection ng buntot. Yan talaga yung gustong-gusto ko dito guys. Salamat guys. Thank you for watching.